Aries. Ang Aries, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay kilala sa pagiging matyaga at maingat sa trabaho. Sa kabila ng hirap at pagod, hindi nito alintana ang pag-abot sa mga pangarap para sa asenso sa buhay. Sa paggawa, laging sinisigurado na maayos at maingat ang bawat hakbang upang maiwasan ang pagkakamali na maaaring makaapekto sa kabuhayan. Kapag may usapan o kasunduan, ginagawa nito ang lahat upang tuparin ang napagkasunduan, na may paninindigan sa salita. Sa tahanan, inuuna nito ang pagbibigay ng kasiyahan sa pamilya, kahit pa mahirap ang mga gawain. May kakayahan itong magdala ng balanse at pagkakaisa sa loob ng bahay. Sa trabaho at pakikitungo sa iba, maingat itong magbigay ng tiwala at palaging iniisip ang kapakanan ng lahat. Sa kabila ng pagiging abala, pinangangalagaan pa rin nito ang sariling integridad at paninindigan sa buhay, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Ang Taurus, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may natatanging disiplina at paninindigan. Kapag may binitiwang salita, ginagawa nito ang lahat upang ito'y maisakatuparan. Sa trabaho, likas itong mapanuri upang maiwasan ang mga suliranin, maging ito man ay sa mga gawain o sa mga taong kasama. Sa tahanan, mahalaga ang tahimik at maayos na usapan upang mapanatili ang positibong enerhiya at daloy ng swerte. Hindi ito basta-basta nagtitiwala lalo na pagdating sa pera, at iniiwasan ang mga usapang may kinalaman sa utang o suhulan. Ang Taurus ay hindi kayang makuha sa material na bagay dahil mataas ang kanyang paninindigan. Mahalaga rin sa kanya ang pagpapahinga ng katawan at isipan upang mapanatili ang balanse sa buhay, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Ang Gemini, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay mas pinipiling magtrabaho ng mag-isa at tahimik.
Mas pinahahalagahan nito ang produktibong oras kaysa sa pakikipagkwentuhan. Sa trabaho, maingat ito sa bawat detalye at iniiwasan ang paulit-ulit na pagkakamali. Masipag at masinop, ginagawa nito ang lahat upang maging maayos at masaya ang buhay ng pamilya. Sa pakikipag-usap, mabilis at diretsahan ang gusto nito, hindi pabor sa mga paligoy-ligoy na usapan. Mahaba ang pasensya nito sa trabaho, ngunit sa aspeto ng pag-ibig, mataas ang kanyang tiwala sa minamahal. Tinitiyak nitong buo ang kanyang atensyon at pag-aaruga sa mga mahal sa buhay, na may dedikasyon sa bawat hakbang na ginagawa. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay may taglay na tapang na lumalabas sa panahon ng pangangailangan. Sa trabaho, likas ang haba ng pasensya upang maiwasan ang gulo o pagkakamali. Masipag itong magtrabaho upang makaipon at magbigay ng kasiyahan sa kanyang pamilya. Pagdating sa tiwala, hindi ito basta-basta nagbibigay lalo na sa mga bagong kakilala. Hindi rin ito mahilig sa mga usapang patungkol sa tukso o laro ng damdamin sa pag-ibig. Sa tahanan, sinisigurado nitong laging may masarap at masustansyang pagkain para sa pamilya. Sa araw-araw, ipinapamalas nito ang pagiging malambing at maalaga sa mga mahal sa buhay, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay hindi mahilig magmadali sa trabaho. Maingat ito sa mga kilos at salita upang maiwasan ang anumang pagkakamali o hidwaan. Inuuna nito ang kapakanan ng pamilya, tinitiyak na maayos at masaya ang bawat miyembro ng tahanan. Sa trabaho, matapat at masipag ito, at hindi kailanman nagpapadala sa tukso ng pera o suhol. Praktikal ito sa paggamit ng pera at may disiplina sa paggastos. Ang Leo ay isang natural na tagapagtaguyod ng kaayusan at balanse sa buhay, na laging inuuna ang kapakanan ng pamilya at ng iba, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo, sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, ay palaging sinisigurado ang kalidad ng trabaho. Masaya ito kapag may hanap buhay, kahit pa nahihirapan ang katawan, dahil alam nitong ang pagsusumikap ay para sa ikabubuti ng pamilya.
Maingat ito sa pananalita, lalo na sa trabaho at tahanan, upang mapanatili ang kaayusan at good vibes. Ang kasipagan nito ay nagdadala ng swerte sa mga ginagawa, at ang pagiging maalaga ay nagbibigay ng masayang relasyon sa pamilya. Sa trabaho, masinop ito at tinitiyak na walang palpak o kapabayaan. Ayaw nito sa mga usapang suhulan, lagayan, o utangan, at palaging may prinsipyo sa mga usapang pinansyal. Sa pangkalahatan, ang Virgo ay masipag, maingat, at laging inuuna ang kapakanan ng pamilya, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Ang Libra, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay kilala sa pagiging matyaga at tahimik. Mas pinipili nito ang mga araw na payapa, kung saan walang mga alitan o pamimintas na naririnig mula sa iba. Ang Libra ay likas na maingat sa pananalita upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan o hidwaan. Kapag may mga sitwasyon na nakakainis, lalayo na lamang ito upang hindi masabi ang mga bagay na maaaring ikasira ng relasyon. Sa larangan ng trabaho, ang Libra ay masipag at tapat sa mga tungkulin. Ayaw nito ng mga gawain na may halong kalokohan o pandaraya. Mahalaga sa kanila ang pagiging seryoso at maayos sa trabaho, at mas gusto nilang magtrabaho ng mag-isa upang makaiwas sa mga usapan ng kayabangan o chismis. Ang Libra ay tagapagtaguyod ng kapayapaan, kaya't ginagawa nito ang lahat upang mapanatili ang harmonya sa paligid, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Ang Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may matinding dedikasyon at disiplina sa trabaho. Hindi ito madaling magtiwala sa mga nakakausap, kaya't palaging maingat at mapanuri sa mga desisyon. Ang Scorpio ay hindi mahilig makipag-usap tungkol sa mga bagay na may kayabangan o kabastusan, dahil para sa kanila, mas mahalaga ang pagiging propesyonal. Sa usapin ng pera, napakaingat ng Scorpio upang tiyakin na ang ipon nito ay malinis at maayos. Sa tahanan, mahalaga sa Scorpio ang pag-aalaga sa pamilya, lalo na sa aspeto ng kalusugan. Hindi rin ito madaling magselos, sa halip, puno ng tiwala at lamang ang kanilang pagmamahalan.
Ang Scorpio ay laging nag-iingat upang mapanatili ang balanse sa buhay at relasyon, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Ang Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay masipag at matyaga lalo na pagdating sa trabaho. Alam nito na ang tiyaga at sipag ay daan upang kumita ng maayos na pera. Kilala rin ito sa pagiging matapang, handa itong harapin ang mga hamon ng buhay kapag kinakailangan. Gusto ng Sagittarius na laging masaya ang aura sa trabaho, dahil naniniwala itong nagbibigay ito ng positibong enerhiya at swerte. Sa tahanan, laging inuuna ng Sagittarius ang kalusugan ng pamilya. Maaruga ito sa pagkain at iba pang pangangailangan ng mga mahal sa buhay. Hindi rin ito basta-basta nagbibigay ng impormasyon sa iba at may prinsipyong ginagawa ang mga sinabi nito. Madalang itong mangako, ngunit kapag nangako, sisiguraduhin itong matutupad ito, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Ang Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay likas na disiplinado. Pinahahalagahan nito ang tahimik at maayos na kapaligiran, kaya't mas gusto nitong magtrabaho ng mag-isa. Hindi nito kinukonsinti ang mga usapan na may halong kalokohan, lalo na kapag usaping pera ang pinag-uusapan. Sa tahanan, mahalaga sa Capricorn ang malinis na kapaligiran at masasayang pag-uusap upang mapanatili ang pagmamahalan sa pamilya. Kilala rin ito sa pagiging mapanuri at maingat sa pananalita. Kapag nagsabi ang Capricorn ng isang bagay, siguradong ito'y kanilang gagawin, dahil naniniwala sila sa halaga ng isang salita. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay masipag at matyaga, lalo na sa trabaho. Ayaw nito ng mga usapan na may kabastusan o kalokohan, dahil nais nitong manatili ang propesyonalismo sa anumang gawain. Palaging nakatuon ang kanilang isip sa mga tamang dapat gawin upang makamit ang mga layunin. Sa tahanan, mahalaga sa Aquarius ang kalusugan ng pamilya. Hindi ito nagpapadala sa anumang suhulan o mapanlinlang na alok, dahil para sa kanila, mas mahalaga ang integridad.
Lagi itong nag-iipon para sa mga emergency na sitwasyon at mas gusto nitong tumulong ng tahimik at maayos. Sa relasyon, kilala ang Aquarius sa pagiging malambing at maalaga, at tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may striktong ugali pagdating sa mga pangako. Kapag sinabi nito ang isang bagay, tiyak na gagawin ito. Sa trabaho, masipag ito at ayaw ng mga usapang walang kabuluhan habang nagtatrabaho. Hindi rin ito basta-basta nangangako, ngunit kapag nangako, sisiguraduhin itong tutuparin ito. Sa pamilya, maalaga ang Pisces, lalo na pagdating sa kalusugan. Hindi ito madaling magpapautang ng pera, dahil iniingatan nito ang kanyang pananalapi. Likas itong wise at maingat sa paggawa ng mga desisyon. Sa kabila ng pagiging matalino, hindi ito nagmamalabis at laging iniisip ang kapakanan ng pamilya. At tandaan ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.